Hello, hello, good day sa inyo mga sisi. Good evening. Ayan, kakalabas lang natin ng work. May binuklan tayo saglit, isang order. Alam nyo, okay na yun kasi kaysa naman masiro tayo, di ba? Ng isang buong linggo. Every week naman, hindi naman tayo nasisiro. Medyo matumal pa this week, month. Pero tingnan natin next month. This year, ay yung last year kasi marami tayong benta. Pagpatak ng ber months, medyo nakarami din ako ng benta kaya medyo malaki yung kinita natin sa online last year. Pero check natin this year kung pagdating ng ber months, malakas pa rin siya, di ba? At least hindi tayo nasisiro. Ayun, so bali nasa labas pa ako. Nag-chat din kasi si Lolo Hari nyo kanina. Ang sabi niya, baka mga 7 or 10 na daw siya ng gabi makakauwi kasi may pinapabantay daw sa kanila yung boss nila. So, nasa labas lang tayo. Maya-maya uwi na din tayo. Nakuha na din naman ni Kuyang Rider yung order ng customer natin. So, ready to go home na tayo. Tsaka, buti na lang hindi pa ako gutom kasi baka pag ginutom na ako, mauna na akong kumain. Pero ayokong kumain nang hindi siya kasabay kasi baka mamaya magalit siya. Alam niyo naman pag may mga partner na kayo, di ba? Ayan, hintayin na lang natin siya. Sabi niya hanggang 7 na lang daw siya. Ganyan kadilim dito. May mga poste naman ng ilaw dito sa labas, pero hindi siya yung sobrang sakop ng ilaw. Ganyan lang. Hindi naman nakakatakot kasi may barangay naman dun sa dulo. Kaya not scary naman dito sa lugar ng pinagtatrabuhan ko. Medyo madilim lang dito sa part ng store namin. Madilim. Pero marami naman tao naglalakad. Ayan sila kuya, oh, di ba? Bali, uwi na tayo. Anong oras na din? Sana maaga makauwi si Lolo Hari nyo. Hindi na siya abutin ng gabi. Lalakad pa tayo hanggang sa may sakayan. Bago tayo umuwi, mag-withdraw muna ako yung binayad ng customer sa atin. Hindi na din kasi ako nag-ipon ng pera sa GCash kasi na-trauma ako dati. Yung may mga bali-balita nangyari dati, yung mga nawawalan ng pera sa GCash account, kaya hindi na ako nag-imbak ng pera doon. Mas maganda wini-withdraw na lang siya. Konti-konti na lang pero hindi sobrang laking pera, 'di ba? Para mas safe. Lakad na tayo para hindi tayo abutin ng anong oras. Outfit check muna tayo mga sis. For the Leopard and Sisi. Nauna na yung mga kasama ko. Wala na akong kasabay umuwi. Actually, hindi naman talaga ako sumasabay sa kanila pag-uwi. Alam niyo naman, <laughs> may sariling mundo yung lola niyo. Lakad na tayo. Doon na tayo sa dulo mag-withdraw para mababa lang yung charge natin. Di ba? Ang ganda ng ilaw.
Naka-short lang tayo mga sis. May nakita akong bagong bukas na milk tea. Pero hindi ko sure kung masarap siya. Bagong bukas lang yan. Tignan nyo naman yung price. O, diba? 20 pesos, sugar baby, milk tea. Diba ang ganda? Pero try natin pagkasama natin si Lolo Harry. Ayan, malapit na tayo. Dito na lang tayo mag-withdraw. Saglit lang naman eh. Withdraw na lang tayo. Okay, so mag-withdraw lang muna ako mga sis. Ayan, see you next time. Bye!